Ngayong araw na to, mga kayot, samahan nyo ako at magtatapon tayo ng pinagtabasan ni Mamay ng mga damo kasi nga hindi ako napagtabas ng makaraang gawa ng nabisi. So sabi na lang ni Mamay, tutulungan na lang daw niya ako dito sa garden ko at ako na lang daw magtatapon ng mga pinagtabasan niya. Samahan nyo ako, mga kayot, let's go! Sheesh! So yun na nga, mga kayot, hello for today's video, mga kayot. Good morning, good afternoon, good evening, kung anong oras mo ito mapanood. Sheesh! So ngayong araw na to, mga kayot, medyo na-late tayo ng gising gawa ng nag-practice kami kagabi. May kunting practice practice for today's video. And shoutout nga pala dyan sa mga gusto magpagupit dyan ng buhok. Ayan, may bagong hairstyle tayo dyan, kalbo for today's video. So shoutout nga pala sa PNTG Barbershop from Barangay Daplian, San Fernando, Masbate. So gusto magpagupit dyan, punta lang kayo doon sa Barangay Daplian, sa may gilid lang siya sa Dayan. Yun, Barangay Daplian, San Fernando, Masbate. Ayan, nagmuni-muni muna ako dyan, mga kayot, kasi nga di ko rin ini-expect kung bakit ako nagpakalbo. <laughs> Kasi sobrang init ngayon kaya ako nagpakalbo. Sheesh! Katapos nga magmuni-muni dun, mga kayot, dumiretso na ako dito sa garden kasi yung mama ko matatapos na pala niya, oh. Kasi tanghali nga tayo nagising, so matatapos na niya yung pagtatabas ng mga damo. Mamay! Tama na! Ha? Tama na, anay na! Ay, ay. Tinapos niya ang garden. <laughs> So yun, mga kayot, kasi nga natanghali tayo sa gising gawa ng may ano kami kagabi. May practice kami gawa ng yun. Practice kagabi, ayun, nilinis na ni Mother yung ating garden. Kasi nung mga nakaraang araw kasi busy tayo dun sa may pulan kasi kami dito. So, di tayo nakapaggawa. So, siya talaga ginawa kanina umaga. Ha? So, ayan na nga, mga kayot. So, sabi ni Mother, ako na lang magtatapon ng basura. Ano? Grabe, ang linis. Dini, Mami, tatapok! At sinimulan ko na nga dito, mga kayot, magdakot ng mga basura. Ay, hindi pala basura. Sorry naman, wag ka na magalit. Oo, damo pala, mga damo pala. Sinimulan ko na dyan kasi sobrang dami dyan, mga kayot. At saka sobrang kate-kate ng mga damo, mga kayot. So dire-diretso na ako dyan, mga kayot, kasi tataniman niya ng mga sili sa gilid, sabi ni Mother.
Ganyan. Natalma. Natalma, maliliit na natalma, iba. Iba.
So, yun na, mga kayot, tapos na tayo maghakwat o magtapon ng basura. Ayan. Oh. Panis. Oh, tingnan.
Panis na. Sobrang linis na yan mga kayot oh. So, shoutout nga pala kay mother kasi siya naglinis ng garden natin. Talaga hindi naman ako naghawan. Yung mama ko yung naguna dito. Yung nagtabas. So, ayun lang tatapusin. Sabi ko magpahinga na siya kasi ako na siya gagawa bukas. Yun. Kasi nabisi lang tayo mga kayot ng mga nakaraang araw. Gawa ng, yun nga, sa pulan. Ayan. Kaya so, malinis na. So, tataniman yan sa gilid ng sili. Tapos, ano, talbos kamote. Ayan. Hindi ko alam kung mami kung anong tatanim niya dito eh. Ayan siya, ang ganda na no. So, dito na lang. Tatabasin na lang siya dito. Kaya lang dito kasi bawal to dito tabasin gawa ng may itlog dito. Ayan mga ito. You know. Ito niyo ba yan? Diba? May itlog. So, ayun lang mga kayot. Thank you. Ito nga pala mga kayot lahat ng ano namin. Yan. Tambak ng tambak oh. Dami oh. No? Yan. Makati yung damo. Sa province of Masbate, San Fernando, Masbate. Ay, apakaangas!